Atin lang pong hinaan ng apoy. Ayan, nakulo na po ang ating niluluto. Parang mukhang masarap. Mukhang masarap po ang niluluto natin. Hello po. Good morning po. Araw po ngayon ng Tuesday at wala pong pasok dahil kay Tropical Storm Florita. Wala po ngayon pasok. At ngayon po yung napataon na fiesta po dito sa aming barangay. Wala naman po kaming handa dahil hindi po talaga kami naghanda. Magluluto lang po ako ng chicken curry para po may ulam po kami. Tapos papakita ko sa inyo, meron dito. Aray. May nilaga dito. Nilagang karneng kalabaw. Tapos may fried chicken po dito. Ito lang po ulam na fried chicken. May nilaga at saka magluluto po ako ng chicken curry. Ito po mga ingredients natin. Ito po yung manok. Akin na po itong na ipan fry. May gata, sili, may sibuyas, may bell pepper, may celery, curry powder, meron tayong patatas. Pwede yung ating bawang sa kabila. Yan po, may bawang. Tapos lalagyan ko ng Nestle cream. Sa halip pong gatas ay Nestle cream. So magigisa na po tayo. Ako po yung nakapanggisa na. Bawang, sibuyas, at saka yung celery. Lalagyan na po natin itong gata. Kunin mo nga, Didit, yung ano. Didit, kunin mo yung ano ay. O sige, ako camera mo nga. Lagay ko na po yung gata.
Atin pong hintayin kumulo.
Sinundo mo si Dudut?
Ayan po yung ayan, nakulo na po yung ating gata. Lalagay na po natin yung ating aray kabayo, curry powder. Ayan, may ilaw naman pala. Ayan po. Atin lang pong hinaan ng apoy. Ayan, maganda naman pala. Curry powder po ang nilagay ko. Mamaya na lang po natin tikman. Bumubuo na po siya. Nangangamoy na po. Halika, hawakan mo. Wala po si Dudotskie. Nagpunta po siya doon sa kay Kanabosing. Oh, lalagay ko na po itong ating manok. Ito po yung naprito ko na pero kailangan pa po natin itong lutuin at hilaw pa po ang ano na ito, loob. Teka, baka ako'y ayots. Isa-isa natin ihulog. Ito lang po ang handa namin, chicken curry. Naku, sana po yung masarap ito. Ito po yung first time ko magluto ng chicken curry. Ay, kabayong buntis. Ayan, tanggalin natin yung sabaw-sabaw na tubig. Yung haluin ng kamay mo yung isang sandok, kunin mo para lumubog lahat. Yan, ayan. Ito po yung naprito ko na para hindi siya magwarak-warak. Yan, mukhang masarap na. Pero hindi pa po yung luto. Mukha pa lang po masarap, hindi ko pa po natitikman. Aba, Diyos ko, napakalakas po ng bagyo. Naririnig po na yung hangin. Yan. Dali, dali. Baka madidit. Si Didit po ang aking assistant. At wala si Dudotskie. Siya po ang nagka-camera. Oh, parang masarap pala eh. Mukhang masarap. Tapos lagay na natin yung ating chili pepper. Yung ating siling lara. Anak, abot mo nga yung ano ah. Yung ano ba yun? Ano ah. Lagyan na natin ito lahat. Ang celery. At sayang.
Tignan mo yung kinakamerahan mo. Ano, first time ko magluto ng chicken curry sa malamig na gabi. Eh, sa malamig. Ito po yung may ano ah. Ayok! Meron pong tubig kasi kaya mangingitim. Oh, hulog ko na po ha. Malinis mo ang aking kamay. Puso ng kabayong buntis. O mga ngabamban. Ito na po ang aking chicken curry. Alamang Grace. Eh, lapag mo. Lapag mo. Aka na. Ilubog natin ang mga patatas. Lakayan natin ang apoy ng konti. Oh, mukhang masarap na po. Mukhang masarap na kahit hindi ko pa natitikman.
Hindi pa naman luto.
Hindi pa luto yung patatas. Lagay mo na dito yung siling green. Ate, ako natitilapsik. Sige, lagay mo. Ay, kabayo. Yan, ganda naman sa picture. Hintayin po natin maluto yung patatas at saka yung manok. Pakuluan lang natin. Sige. Ayan, nakulo na po ang ating niluluto. Parang mukhang masarap. Mukhang masarap pong niluluto natin. Hintayin lang po natin maluto yung patatas. Para maging creamy. Lalagyan natin itong Nestle cream. Ayan, nakulo na po. Nakulo.
Deliver ko lang kahapon dalawa.
Ayan. Hanggang medyo-medyo.
Sige po, matatapos. Kakakain ako doon ah. Ha? <laughs> Busog na busog na. Opo. Tubig pala ma'am, dalawa.
Ay, sandali lang.
Kahapon po, binili.
Ayan, hintayin lang po natin maano.
Tayo.
Yan ang plano dito. Yung tinatawag.
Baka yung
Dalawang.